Guys, mayroon tayo dito yung uh, bago na harapan ko ngayon guys. Ang gumagamit guys, ito yung uh, Whirlpool na three sixty. Yung Whirlpool three sixty, ito yung ginagamit na so ito guys, uh, usually ang problema talaga nitong uh, gearbox nito ay maingay, no? Kapag nag-spin. Parang dumadagungdong, no? Parang mayroon siyang eroplano. Ang problem lang guys, dahil medyo mahal yung gearbox na ito, no? Medyo mataas yung presyo ng gearbox na ito. Ma- mahal. So, ang naging problema nito guys, no? So, napag-aralan namin yung gearbox na ito. Ang naging problema lagi nito guys, yung kanyang bearing, no? Kasi napakaingay siya kapag nag-spin, dumadagungdong siya. So, ang nakikita lang natin dito guys, uh, ito guys, itong portion na ito, mayroon tong bearing, no? Dito. Ayan. So, ito siya, oh. Mayroon siyang bearing. Dito kasi yung umiikot kapag nag-spin, no? So, ngayon, ang bearing nito guys, ito siya, makakalas, pag kinalas nyo na yung buong gearbox, makikita nyo to. Ayan. Dito guys, meron siyang bearing dito, no? Ito lagi ang nagkakaproblema. So, ang sukat nitong bearing nito guys, ayan, oh. six two oh five, no? Hindi masyado makapokus yung ano natin. Pero ay, ito ay six two oh five, no? Na bearing. So, pwede natin guys palitan yung bearing lang nito, no? So, ito, i-check din natin. Baka, kasi ito minsan guys, yung pinaka water seal niya. Kapag pinasok na to ng dumi, itong portion na ito, pumapasok na yung tubig dito. Ayan, oh. Ayan. Dumadaan dito, no? Ngayon, kung ito ay, example, tumigas na, no? Tumigas na ng tudo. Ayan. So, dito na yan pumapasok yung uh, tubig. Kasi tumigas na siya, hindi na siya naglalaro. Dapat malambot siya, tulad dito. Ayan. So, kaya importante din talaga yung uh, cleaning, no, sa ating mga washing machine. Kapag uh, pinapadip cleaning nyo guys, da- nalilinis itong portion na ito para hindi siya maglilik, no? Kasi kapag nagtigas siya, naging semento, hindi siya maglalaro, hindi siya magpipit dito. So, ang mangyayari, yung tubig, didiretso siya dito sa gearbox natin. Kaya yun po yung purpose talaga ng deep cleaning, no? So, ngayon, dahil itong gearbox na ito guys, mahal, no? So, nag-range ito ng halos nasa six thousand, four to six thousand, no? Depende sa capacity ng ating uh, unit. So, usually guys, ang naging problema lang naman na bearing, ito. Ayan. So, ang sukat nito six two oh five. Ayan. Uh, ano natin, pupokus natin, no? six two oh five. So, hindi ma hindi na kaya i-focus ng ating camera. So, six two oh five ito guys, ang uh, sukat nito, no? So very common na bearing ito guys, no? So although dalawa yung bearing nito, meron din siyang bearing dito. Pero itong dito guys sa ilalim na ito, bihira ito masira, no? Itong bearing na nandito guys, ayan. Kasi hindi siya na-expose sa tubig, no? Ayan. Usually talaga, yung bearing nandito sa taas, no? Ito. Ayan. Kaya pag nag-deep cleaning kayo guys, ipapalinis nyo itong portion na ito para hindi na mag-leak yung tubig, no? Para naglalaro siya, malambot siya. Kasi pag naging simento ito guys, itong portion na ito, hindi niya na mai-hold yung water. So, ang nangyayari sa kanya, dahil nandito yan nakalagay, ayan, pagpasok ng tubig, didiretso ngayon dito yan. So, babasain niya yung pinaka-bearing natin. Ayan, oh, mababasain niya ito. So, doon nagsimula yung ingay, no? Ayan. So, pwede natin to palitan guys, yung bearing lang, no? Uh, medyo mahirap lang guys yung pagkalas nitong gearbox, pero makakatipid kayo kung magpapalit tayo ng bearing, no? Kasi basta ang ingay, ang problema niya lang naman ay yung ingay, no? Yung dumadagundong siya. So ang gagawin nyo guys, palitan nyo na lang ng bearing, no? six two oh five po yung bearing nito para mapalitan siya. Ayan. So ito lang yung portion na to guys ang may problema kapag nag-iingay. So bihirang-bihira na nagkakaroon ng problema dito, no? Itong bearing na ito. Ayan. Although pwede din naman to palitan guys, no? Kung nagkakaproblema yung bearing. Same lang naman sila ng sukat guys, sixty oh five, no? Kasi uh, nung na-review namin ito guys, uh, medyo umaaray talaga yung customer kapag pinalitan natin ng buo. Buo yung gearbox, no? Medyo mahal, no? So may remedy naman pala, pwede natin siya palitan ng uh, bearing, no? Para mawala yung pinaka ingay niya. Ayan. So tulad nito, ayan, no? Basta ang importante guys, yung mga gear, okay, no? Importante lang yung bearing kasi ang function niya lang naman nito, simple-simple lang, no? So may isa siyang bearing dito, ayan. Ito yung nakakonect dyan, tapos may bearing din dito sa loob, no? So andito na yung clutch niya sa ilalim, no? So itong portion na ito, wala na, no? Design na lang ito para sa preno, itong bilog na ito. Ayan. So pwede natin siya repairin guys kung mas malaki po yung matitipid kung ipapapalit bearing na lang kaysa magpalit tayo ng bagong gearbox, no? Kasi uh, pag nagbabagong gearbox kayo, gagastos kayo ng labor at saka yung bagong gearbox, so abutin kayo ng mga seven to eight thousand, no? Kapag nagpapalit kayo nito. Samantala kung nagpapalit kayo ng bearing lang, then labor, baka kalahati lang yung mga gastos nyo sa mga ganitong uh, problema, no? Ayan. So sana makatulong yung video natin.